Hello guys, it's me, Ellison Lokay Lokay. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano mo gagamitin ng tama ang ispired TV mo. Okay, then bibigyan pa kita ng advanced strategy na alam ko makakatulong sa'yo, lalo na kung meron kang Facebook page. Okay, ituturo ko yun step by step, kaya stay tuned. Okay, welcome back. So, ganito kailangan mong gawin, no? Punta ka sa inspiredtv.com mo kung Unity Network member ka na, okay? So, ito yung link ng inspiredtv.com ng lahat ng members natin, okay? So, kailangan, ang sabi, kailangan mo daw lagyan ng slash, okay? Then, question mark, UN ID or Unity Network ID equals sa ko na ko equal <laughs> equals your username. Okay? So, paano mo mahahanap ang iyong username? Okay? Punta ka sa iyong Unity Network dashboard, sa iyong account. Then, dito sa upper right, okay, yung profile mo. Okay, click mo yung profile. And makikita mo doon kung ano yung pinaka-username mo. Okay, username. So, sa akin, ito ang username ko, LokayLokay18. So, ang ilalagay ko dyan, LokayLokay18. Okay. So, pag nilagay ko yan dito sa Unity sa aking Facebook timeline, okay, ang makikita nila is, ano to? Okay. Yan. Okay, yan ang pwede nila makita. So, for example, ang gagawin natin, syempre, post na lang natin, pero naka-only me lang. Okay, para makita mo lang kung ano yung magiging itsura. Syempre, kunwari may mag-click dyan, okay, mapupunta sila, syempre dyan. Okay? So, ang kailangan mong gawin, kung gusto mong may specific video ka na gusto mong i-share, okay, sabi natin hanap tayo. Okay, sabi natin ito, si Brian Tracy. Okay? So, ito yung link. Tama? Ito yung link niya. So, ang kailangan mo lang gawin, di ba? Dito sa pinakadulo na to, lalagyan mo lang siya ulit ng question mark.
UNID equals your username. Okay? Keep in mind na tama yung username mo. Then, dahil kung hindi yan tama, eh, hindi sa'yo mapupunta yung prospects pag may nag-opt-in dyan. Okay? Or kung may nag-click dito sa banner na to. Okay? So, ang gagawin mo lang, sabihin natin kung yun, no? Ayan. May two options din kasi kung paano mo ipopost to eh. Okay. So, sabihin natin, ito. Okay. Wait lang natin. Kasi wait mo lang yun onte kasi
Let's talk now about how self-made millionaires create
mag-post. Okay. So, wait mo lang yun kasi mag-generate siya kung ano yung pinaka-image niya and content. Okay, so, pwedeng alisin mo tong link na to. Okay, alisin mo yan. Then, maglagay ka ng onting content or anything about, magku-curious sila kung bakit nila kailangan panoorin pa yung video na to. Okay, yung video na nire-recommend mo. Pwedeng ganon. Okay, so sabihin natin, watch mo na lang to. For sake of tutorial lang. Watch mo to. Ang saya. <laughs> Ang saya. <laughs> So yun na lang, no? So, para hindi na rin tayo magtagal. So, yan. So, yun yung isang way kung paano mo kukunin yung URL. Tama? Meron din kasing way. Ito naman. Itong nasa babang button na to, itong share. Okay, yan, share. Okay. Dito, pagkakuha mo niyan, kasi kadalasan kapag cellphone kasi, hindi nila to nakikita, itong minsan link na to. Okay, ito minsan na madalas na makita. Okay, itong share, pwede rin naman yan na, okay, lagyan mo ng slash. Okay, lalagyan mo si slash, ha. Then, unity, okay, question mark pala, UNID equals your username. Yan. Then, same lang yan. Same lang sila niyan. Tingnan mo, ha. Post ko rito. Generate ulit siya na image niya. See? Yun ulit, si Self-Made Millionaires Create. Diba? Ganyan lang siya. Okay, ganyan. Okay? So, ganyan lang siya kung paano pwede kang mag-post. So, ngayon, ang gusto ko pang ituro sa'yo para mas maging, sabihin natin kasi, gusto mong i-ads, okay? Kung gusto mo pang i-promote to, i-advertise using your page, okay? Pupunta tayo sa page ko ngayon. Punta natin yung aking page, okay? Sabihin natin ito. Itong link na lang din, ito yung gamitin natin.
Ang kinaganda kasi sa page, compare mo sa profile, makikita mo, pakita ko sa'yo. Okay, pause mo yan. Sa page kasi, you can edit the image, you can edit the headline, you can edit even yung content. Okay, hindi naman content, parang ano to eh, excerpt yung tawag, parang excerpt yan eh. Okay, and then kung gusto mong palitan yung image, pwede. Okay, so sabihin natin ito. Image, ito ipalit natin, gusto kong ipalit na image. Then habang naghihintay ka, pwede mong alisin na to, lagyan ng onting kwento for the sake of this tutorial. <laughs> So, tagal naman mag-upload. Okay. So, wait lang natin onti. Pag available na siya, i-click mo lang yan. Oops. Click mo lang yon. Okay. Nakikita mo magiging dalawa yung image, no? So, kailangan mo lang i-click din to. Kumbaga, yung blue lang, yung naka-box na blue lang na yan, ang makikita. Okay, syempre, tanggalin mo na lang to para itong image na lang na to ang makita niya. Okay? So, pwede mo rin palitan yung headline, di ba? Palitan mo yung headline kung gusto mo. Yung how self-made millionaire create financial success. So, ito, pwede mo palitan to. Sabihin natin, tanggalin natin to. Ito. Financial, yan, no? Parang ganyan. Kaya gusto mo, burahin mo na lang ito lahat. Yan, ganyan na lang. Or, it's up to you. Okay? Kung gusto mong lagyan ng onti dyan para mas matalagang mas clickable sila, i-click nila talaga. Okay? Pwede. Okay, then, click mo yung publish. Pagka-click mo yung publish, hindi naman yan yung makikita mo lang eh. Okay, tignan mo ha. Yung buong image pa rin. Ayan o. Click natin ha. Tanan! Diba? Ganyan lang kasimple guys kung paano mo gagamitin yung Inspired TV mo. Lalo na kung part ka na ng Unity Network. Napakadali na lang kasi pag may nag-click dyan, anong gagawin? Kapag may nanood dyan, okay? Simple na lang, di ba? Pwedeng makita tong banner na to, maglagay ng opt-in dyan, mag-opt-in sila dyan, makita tong banner na to, mag-click uli, or manood pa
Let's talk now about how self-made millionaires
sila ng iba't ibang inspirational video. Di ba? How powerful. Parang ganyan lang. Okay, napakasimple na, napakadali na lang ngayon gawin. Paano kumita online using Unity Network. Okay? So I hope may natutunan ka ngayon dito sa video na to. And God bless sa'yo. And more success and more results to come. Goodbye and bye-bye.